Mag-exercise kami. So, dito kami sa bukirin. So, ayan guys. So, nakikita nyo ba yan? Maraming mga condo pala dito, mga hotel. Yung iba na hotel is abundant na siya. Hindi na siya na ano, nag-click yung business nila kasi nga siguro sa konting population nila dito, walang masyadong tao.
아빠 선생님이 초록색을 많이 봐야 된대요.
Kaya yun na parang nag-close.
그래야지 마음이 편해진대.
Tapos matagal na din dito yung ibang building.
초록색은 마음이 편해지는 색깔.
Pero magaganda pa rin yung mga building. Pero na-abandon na siya. Sayang. So dito kami sa bukid. Ayan, maganda yung view dito.
갈색 좀
So dito lang kayo maglakad-lakad saglit. Kasi naman yung anak ko gustong maglakad-lakad. Gusto niyang maglabas.
아빠 너무 냄새가 좋지. 아빠 너무 냄새가 좋지.
Parang na-boring siya sa bahay. So ayan guys, oh, nakikita nyo maraming mga puno.
자연 냄새.
Mga puno yung makikita nyo dyan sa kapaligiran. So dito naman, sobrang laking ano siya, river.
응. 엄마 이것 봐봐.
Ilog dito sa tabi. Tabing kalsada. Ayan yung may ano, may boundary na brown na bakal. Yung ano, ayan, ilog na yan dyan. Sobrang laki. Tapos tignan nyo dyan guys. Every year dinadayo yan dito.
지금. 아, 나무.
Spring and autumn dinadayo dito ng iba't ibang lugar na mga tao.
아빠 돌이 왜 자꾸 우리를 따라와?
Kasi maganda dito kapag every autumn and spring kasi nag-iiba yung mga kulay ng kahoy nila dito.
아빠 돌이 우리 계속 따라오는데?
Sobrang ganda, colorful, kaya maraming nagpupunta talaga dito, nagpapasyal and nag-hiking.
나무가 지날 때마다 나무가 지나가면은 안 지나가.
Actually, dito talaga is exercise area talaga siya.
돌이 계속
Talagang marami talagang nagpupunta dito for exercise, maglakad-lakad, ganyan. So, ito naman guys is isa siyang hotel dyan.
엄마 못 찍었어.
Pero nag-go pa rin yung hotel nila. May kalumaan nga lang, pero go na go pa rin sila. So, ayan oh. So mga ganitong days, parang walang masyadong nagpapasyal dito.
과속 방지턱입니다. 전방에
Tahimik kasi bukirin, pero maraming mga hotel dito.
Ay, so ayan, bumalik kami sa pinagdaanan namin kanina kasi nga kami yung naiba kasi hindi kami nakapagsuot ng pang-exercise. Tignan nyo naman yan, naka-tsinelas ako. Yung asawa ko naka-short. Si Jisoo naka-short, naka-tsinelas. Tapos yung naiba. <laughs> Kasi no, dapat ready kami. Alam naman namin exercise, mag-exercise kami. Pero hindi kami nag-ready. Talagang go na go lang talaga. <laughs> Kung ano yung sinusuot, yun lang. So, nakakahiya pag pumasok kami doon talaga sa loob ng entrance ng park doon na pwede ka mag-exercise doon. Nakakahiya. Nakakahiya lang kasi ikaw yung maiba <laughs> sa sinusuot nila. Kaya parang awkward. So, bumalik kami guys. So, di ba ang ganda? Napaka-fresh dito. Dun sa dulo, dun sa may entrance, sobrang daming tao din pala. Kaya nga, bumalik na lang kami.
Mama say hi.
So, ayan guys, oh, yung fresh. Pag gusto namin lumanghap, hi! So, ayan, katawag ni Jeso yung ate ko. Ayan, natawag niya. Kasi lagi yan siya nagtatawag sa ate ko, sa pamilya ko, sa Pinas. Namimiss niya yan lagi. Ay, so yan ako. So, ayan. Nood na lang kayo sa amin. So, ayan guys, naglakad na kami. Ayan yung mga suot namin ng mga tsinelas. <laughs> Nagtsinelas lang talaga kami kaya hindi kami nagdiretso doon.
아빠, 여기는 도토리가 없어요.
So, yun yung asawa ko. Katawag niya yung ate ko. <laughs> Naghawak ng cellphone sobrang taas. Grabe. Mayat maya, pagod na to si Jisoo. <laughs> Apa, itaga. Jisoo ka. Hindero. <laughs> Kaya mo na? Kayang-kaya? Jisoo.
Ayun, tignan nyo naman, nagtsinilas kaming tatlo.
Das mo kay maglakaw.
Dakaw lang kaumit eh. Tinatawag yung ate ko.
아빠 나 이거 뒷목이 뜨거운데.
Ngayon ko ba, kasi ito nag-video ka, di pa kiat ay puro magkuan.
<laughs>
Kiat ayo pa magkuan, video
아, 도토리, 내 도토리. 오빠 진짜 도토리가 이쪽은 없네.
Katakot dito o baka may ahas.
Kira na ikuan niya.
Ayan, ang tignan nyo naman, oh, sobrang daming puno. Baka may ahas. Wag naman. <laughs> Nakakatakot yung mga tunog. Paano ba naman kasi, oh. Left and right yan. May mga puno. Jessica, come on! Ang ginawa niya, may pinupulot siya. Namumulot. Yung mga ganito, iwan ko ba kung ano to sa English? Ano yan? Kugumoya, what's that? It's baby.
그냥 먹어.
Unsa na na Shopee.
Nuts nga, te. Lutuon pa daw to siya eh. Yan, oh, iwan ko kung ano ba to siya. Na-curious ako, kaya nagdala ako. Nanguha din si Jason ng marami. Ayan guys, oh. Ayan siya, yung malaki-laki. Ewan ko, parang nuts siya. Basta nakakain siya. Ha?
아빠 근데 도토리 먹는 거야?
Basta makahilo na, ilabay.
도토리가 커서 밤이 되는 거 아니야?
Makain daw, te.
Kasi nag-ingon.
Sinso.
근데 아빠 도토리는 다람쥐가 지어 먹는 거 아니야?
카메라 잘 들어, 이제.
Mama si Jingji, 이렇게 하지 말래.
알았어.
So, ang layo na namin, guys. Abot pa kaya ta doon na pa? Namumurong. So, guys, meron pa, oh. Ayan. Ayan siya, nakaganyan siya, oh.
Ay, unsa na ka na?
엄마 도토리 있다. 이거 도토리야.
Tutori, what's tutori?
Kanang
또 똑같아.
What's this?
똑같다고.
<laughs> Na-curious ako, te. Sobrang curious ko talaga kung anong to.
Anak.
Ano ba to? <laughs> Dinadala ko din. Nakakatuwa.
아빠 같이 가.
Ah, di mo pa kuton.
아빠, 같이 가자니까.
Kuyog rata, na siya.
기다려.
Hulat lagi daw, hulat. Ang ingay naman namin ni Jisoo. <laughs> Hala, ang layo ng nilakad namin. Kaya ba to ng anak ko? <laughs>
아, 오빠 빨리 와.
Maya-maya magrereklamo yan siya eh. Napagod. Guys, ang dami sa bulsa ko. Ayan. Binulsa ko siya. Wala lang, i-research ko pa siya mamaya kung ano siya. <laughs> Kaloka. Ganyan ako eh. Pag curious ako sa isang bagay. <laughs> Hindi ko tatantanan kung ano.
아, 그렇게 하지 말고 똑바로 보고 쓰는 거예요, 주세요.
She can't read that.
영어, 영어.
Korean, English, and Chinese.
이렇게 있고요.
Chinese. Maybe
Apa muso. Ano lang ka
아이,
엄마 아침이야. 아띠, 아니 mama said.
Oh,
Mama said.
oh, why?
Mommy scared.
<laughs>
Why?
네가 더 scare야.
This scared, mommy.
Ani, animals wasom yun.
Animals here, mommy scared.
Taano ti ba kanang kuan gani ti?
엄마 저녁에만 그래. 그거는 사람 때문에 무섭고 차 때문에 무섭가지고 안 와.
Wild animals daghan man gud diri. Naman ko'y mga wild animals kaya natakot ako baka maglabas ba bigla. Simba ko. Wag naman. Katakot.
와, 저 나비야 저거? 저 나비 잡을 수 있는 거 생각나.
Guys, ang ganda ng flower na to.
Mama said flower.
Ayan silang dalawa. <laughs>
Pinas pa, nakatala.
<laughs>
넘어진다고.
Ah, may upuan pala dito guys. Oh, so upo muna tayo.
아빠, 우리 이쪽으로 내려가자.
Kapag ikaw ay napagod, ayan, pwede kang mag-upo dito.
내려가는 거 아니야.
Ram iso, anya? Muso.
근데 나 아까 저기 캥거루도 많이 들어갔네. 나 벌레 내 몸에서 나온대.
Apa, yugi mo ya? Ano kaya yan dyan sa loob?
돌아가?
Ah, balik na kami.
탈출한.
Gusto ko din magbalik. Parang natakot kasi ako. Hindi naman sa takot na ano, kasi maaga naman. Yung hindi yung ghost. Ano guys, <laughs> mga wild animals. Kasi may biglang mag-ano kasi dito minsan. May mga nakatatak nga eh, na mga ano, yung mga magda-drive is dapat dahan-dahan kasi baka may animals na biglang magtawid. Yan ang kinakatakutan ko kasi, di ba delikado yun na mga wild animals.
20km
곤드레밥 해주면 안 돼?
야, 돈 들여봐봐.
Kaya yan guys, balik na kami.
뻥 아니야.
아니, 근데 먹으면
<laughs> Balik ulit kami, so manguha tayo ng ganito.
그래서 먹었다며.
Ganito, umanguha tayo.
근데 그래서 먹어보고 싶지.
Apa, igo electric anya? So, iniwan na ako ni Jeso, tsaka ni Jeso apa, kasi nandun na sila o naglakad sa taas. Nakakatakot naman. Sobrang takot ako. Pero yung dalawa, hindi natatakot. Si Jeso talaga, yung kalooban niya. Manang-mana sa papa niya na hindi natatakot. Manang-mana siya sa papa niya. Ako, naku, takutin talaga ako sa mga mataas na ganyan. Pero ito, kayang-kaya ko yan. Kaya ko pa yan. Ayun, kasi, doon kasi parang naghahanging bridge siya. Tapos, yung baba is river. So, nakakatakot siya tignan. <laughs> So, naglalakihang mga stone dito. Ay, so big rocks. So nice. I like it. Grabe talagang Korea. I love Korea.
Where is Jisoo? May tinig ni Jisoo. Hi!
엄마 어디 있어요?
I don't do that!
엄마 안녕.
I'm here! Careful! Andun sila. Oh my God! Hindi natatakot. Ako yung takot sa kanila.
엄마!
Okay, don't watch. Ako yung natakot sa iyo.
엄마!
Ah!
엄마 안녕.
Andun sila, my God. Hindi natakot tong dalawa. Ayun oh, ayun, ayun, nakita nyo. Ah! Oh, grabe yung kalooban ng anak ko. May mataas pa niyan, guys. Dati, may mataas pa talaga niya na nilakaran nila. Nag-aano sila. <laughs> Pinagtawanan ako ng asawa ko lang niya ka, mamaya ka sa akin do. <laughs> Nagtatawa ko siya. Lang niya. Kahit tsinelas ako, umaano ako. Pero grabe yung anak ko. Grabe siya talaga, guys. Nakaya niya yun doon, no? Doon, no? Mas mataas yung doon, eh. Tapos naghahanging bridge siya, nakaya niya talaga. Kahit sobrang layo pa yan, kayang-kaya niya. Andun, no? Tak, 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 yung tao doon. Siguro maganda yan sa taas. Sana pinadala ko na lang yung vlog, yung ano ko, video ko para makita niyo sa taas. Kung gaano kalawak, gaano kaganda. Sobra kitang-kita mo yung ano talaga siya. Sobrang ganda talaga siya. Na-amaze talaga ako sa ganda. Pinagawa din nila ito. Hi! Para na akong buang dito <laughs> mag-isa. Sana ba yung dalawa na yun? Puntahan natin sila saan yun. Dito yun sila maglabas eh. Saan ba yung ano?
Ang sarap pakinggan yung tunog ng ano, river, ng ilog. Nakakawala ng stress. Aray ko. Pag magmuni-muni ka, pwede ka dyan mag-upo. Upo-upo ka lang. Pawala ng stress. Habang nakatingin ka sa ilog. Ayun lang. So, andun pala sila guys. Andun. Doon pa yun sila sa dulo. Tignan lang natin tapos balik tayo. Balik tayo doon kasi. Hoy! Balik ka! Nandun pala oh, ang dalawa. Nagsayaw-sayaw si Jisoo. Hindi talaga siya takot. Grabe itong batang to. Sige, puntahan natin. Akyat tayo hanggang dyan lang. Ama, kande! Ah, kidaryo. <laughs> Andun sila. Oh, ayun sila guys. Doon tayo magdaan sa kabila. Jugi mana! <laughs> Sa baba tayo magkita. <laughs> Sabi ko sa baba tayo magkita. <laughs> Paggabi din dito, maraming mga lights. So, okay din siya paggabi. Maglakad-lakad ka lang. Tignan nyo naman guys, ayan mga hotel, wala masyadong mga customers. Ayan, dito meron. Pero actually guys, dito bihira ka lang magka-customer. Hindi kasi siya tulad ng ibang ano.
So, ayan, may mababa. So, hanggang dyan lang <laughs> tayo. Langya. <laughs> So, yan din da, guys. Oh, abundant na din yan na hotel. Condo or hotel. Kasi mostly dito ay condo, hotel. Pero ang nakaano is, walang nakaano na pangalan kung condo siya ba or hotel. Parang nakuha na ata. Sana ba yung dalawa na yun? Kung dito nga lang ako, takot na eh. So, dito tayo man, dyan tayo. Yun, abundant na din siya na hotel. So, may map pala sila dito.
방학들이
Mga bully.
빨리 가봐.
Andin ako. <laughs>
가, 이제 내려갔어.
Oh no, very strong na. Oh.
안에 뭐
아, 이띵.
<laughs>
마마쌤, 마미.
They're very, very strong. Guys, so hanggang dito lang talaga ang yung kaya ng kalooban ko. Bahala kayo dyan. Dashi. <laughs>
다시 와, 일로 와. 이렇게 난 언제나 환영해주지.
Saan tana imong dagway.
엄마, 그럼 우리 천천히 가볼까? 안 무서워, 엄마. 나 있어. 알았어? 나 있어. 안 무서워. 일로 와, 애기. 난 꽉 잡아. 어이치, 괜찮아. 응? Relax. 나무 많잖아, 나.
가자. 가자 kay 밥 먹어 아빠가 왔어.
안 무섭다고.
수학 안 좋았다고. 그렇게 하면 너무 아파면 저.
그럼 우리, 엄마, 그럼 우리 내일 여기 다시 올까? 밥 먹고 소화하고? <laughs> 소화하고 다시 오자. 아빠, 엄마가 소화가 안 돼서 못 올라간대. 아니, 진짜 엄마 너무하다. 엄마 여기까지 올라.
떨어뜨리지 말고 주세요.
줄까?
아주.
아빠 할머니가 아까 나 가면서 뭐라고 하는지 알아?
그래?
한국 딸내미가 엄마만 하네. <laughs>
엄마 닮았어? Abundant na din yan siya na bahay.
아직 있어? 뭐,
Hotel. So, uwi na kami guys.
많이 없다.
So, dyan sila galing ni Jessica.
아빠, 나 그거 먹고 싶어.
와, 대박.
냄새나나 봐. 차에서 냄새나지?
응.
저번에 순댓국 사갖고 와서 여기다가 이렇게 가져왔어?
여기 떨어져?
어. 아니, 여기다 근데 냄새가 나네. 아, 진짜 나가.
엄청 냄새가 이상해. Wala lang man ako nakitang mga tao dito naglalakad kahit isa.
전방에 연속으로 과속 방지턱.
Dito banda. Dun sa ano, dulo meron. Pero nakasasakyan naman sila. Wala masyadong tao talaga dito guys kasi mostly dito is parang na-abundant na talaga siya. Kasi nga parang nag-down yung mga negosyo nila dito. Kasi wala nang masyadong mga tao. Sino pa ba? Yung mga taga-ibang lugar lang nagpupunta naman dito. Namamasyal sila. Kapag autumn, spring, mga ganyan. Kasi nagkagandahan yung mga puno. Yun lang yung nakaano, attract talaga dito. Pero yung mga ganito, normal days, yung ganito, wala ka talaga masyadong makita. Bihira lang talaga. Meron man, bihira lang talaga. Yung taga rito lang din siguro. So maganda pa naman siya na area, no? Wala, mushroom yan. 그렇게 해. Mas marami talaga mga building na abundant. Sarap tirahan. <laughs> Dito na coffee shop. O, maganda na coffee shop. Napaka ano niya. Walang sasaw. Walang disturbo. Maybe, 다른 거 가득 있어요, 아빠. 이거 이렇게 있어.
나중에 먹어야 돼. 나중에.
여기 또, 응.
돈을 갖고 와야지. 돈도 없이 어떻게 해, 바로. 너 없어?
몰라, 어떻게 내가. 아, 감자떡.
어, 감자떡? 나도 감자떡 그때 고구마떡 먹을 때 감자떡도 보였는데 내가 고구마떡 나 감자떡 먹고 싶다.
이거 한번 봐봐. 카드 되냐고.
가도 돼.
전방에 급커브.
카드 돼.
어땠네.
알았어.
아빠 감자떡 있어?
아빠 감자떡 있냐고.
He, apa?
감자는 괜찮은데 감자떡은 있어? 아빠 감자떡 있어? 어?
아니, 옥수수하고 뭐 사?
감자떡, 감자떡.
May kulag.
아빠 감자떡 저기 감자떡 있어.
So, ayan guys, nag-stop kami dito.
아빠 전화기 갖고 와.
Kasi mamili kami ng corn.
아빠 저기에 감자떡 있는데.
Wait.
나도, 나도.
맛있어.
아빠 할머니가 착해. 아빠 할머니가 나 옥수수 줬다?
옥수수 줬잖아.
이것 봐봐.
많이 많이 먹어.